Magandang buhay! Alam mo ba ka-S S S na ang hulog mo kada buwan, yung seven fifty hanggang five thousand two hundred eighty ngayong twenty twenty-five, ay halos katumbas lang ng isang linggo mong gastos sa kape, load o pamasahe? Pero habang ang mga yan ubos agad, ang kontribusyon mo sa S S S bumabalik paulit-ulit sa mga panahong pinakakailangan mo ng tulong. Ang bawat hulog mo, hindi lang basta kaltas. Ito ang safety net na hawak mo laban sa mga hindi inaasahan. Sakit, pagkawala ng trabaho, o pagtanda. At ang maganda rito ka-S S S, hindi ito utang. Hindi mo kailangang bayaran. Ito ay tulong. Tulong na bunga ng disiplina mo buwan-buwan. Alam mo, madalas nating marinig, may benepisyo ka sa S S S. Pero kung tatanungin mo, ano-ano ba talaga yon? Madalas, bitin ang sagot. Kaya ngayon, pag-usapan natin yan. Deretsahan, kwentuhan lang. Para sa bawat yugto ng buhay, alam mo kung saan ka aasa. Unahin natin yung pinakakaraniwan kapag nagkasakit, kapag hindi ka makapasok dahil may lagnat o injury, may daily cash allowance ka mula sa S S S. Habang nagpapahinga ka, may tulong na dumarating, kaya hindi mo kailangang pilitin ang katawan mo. At kung ikaw naman ay isang nanay, ibang klase ang pag-aalaga ng S S S sa'yo. Pagkapanganak mo o bago ka pa manganak kung ikaw ay empleyado, may cash allowance na para makapagpahinga, makapag-focus sa baby, at hindi mo na isipin kung paano babalik sa trabaho. Dahil alam ng S S S, ang bawat nanay kailangan ng pahinga na may kapanatagan. Ngayon, paano kung hindi lang simpleng sakit, kundi pagkabalda o kapansanan na? Hindi mo man maibalik ang dati mong sigla, may S S S na sasalo sa'yo. May buwanang pensyon o lump sum para sa hindi na makapagtrabaho dahil sa disability. Kahit magbago ang takbo ng buhay, hindi ka iiwan ng S S S. At kung dumating na yung panahong gusto mo nang magpahinga, kung tipong gusto mo nang magkape sa umaga nang walang iniisip, nandyan naman ang retirement benefit. Yung pinaghirapan mong hulog, babalik sa'yo bilang pensyon o lump sum.
Parang sahod mo pa rin kahit tapos ka nang magtrabaho. At alam mo, hindi lang para sa'yo ang S S S. Kasi kung sakaling dumating yung araw na wala ka na, hindi rin iiwan ng S S S ang pamilya mo. Sa death benefit, may tulong pinansyal silang matatanggap. Asawa, anak o magulang, para kahit sa gitna ng pagdadalamhati, may sandigan silang maaasahan. Kasabay niyan, may funeral benefit pa, isang cash assistance para sa gastusin sa libing. Kahit sa huling sandali, may dignidad at tulong mula sa S S S. Pero hindi mo kailangang hintayin na mangyari ang masama bago mo maramdaman ang halaga ng S S S. Kasi kung mawalan ka ng trabaho dahil sa retrenchment, redundancy, o pagsasara ng kumpanya, may unemployment benefit ka. Habang naghahanap ka ng bagong oportunidad, may tulong na dumarating buwan-buwan. At hindi lang para sa regular na empleyado yan. Pati kasambahay, pati O F W, covered ka basta active ang hulog mo. Kaya isipin mo to ka S S S, mula sa sakit hanggang sa pagtanda, mula sa trabaho hanggang sa pagkawala, may kamay na laging nakahawak sa'yo. Hindi ito basta kaltas sa payslip. Ito ay proteksyon, pag-asa, at pagmamahal nakaipon sa bawat hulog mo. Kaya kung dati ay tinitignan mo lang ang S S S bilang kaltas, ngayon alam mo na, ito ay haligi ng seguridad mo at ng pamilya mo. Sa bawat hulog mo, unti-unti mong binubuo ang bahay ng kapanatagan. Matibay, maayos, at handa sa kahit anong unos. Hanggang sa pagdating ng panahon, maayos, matibay, at handa ka na, ano man ang mangyari. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, i-like mo, i-share mo sa mga kakilala mong miyembro at mag-subscribe para sa iba pang practical guides tungkol sa S S S, Pag-IBIG at G S I S. Comment mo rin kung alin sa mga benepisyo ang gusto mong gawan ko ng step-by-step video next. Hanggang dito na lang. Stay safe and healthy at kita-kits sa susunod nating video.